Natin, mukhang kailangan na natin bumalik ng I C C. Sa totoo lang, ako, I really agree kung babalik tayo sa I C C, mga kababayan ko. Kasi yung mga tao na, na mataas ang posisyon sa gobyerno, walang takot sa International Criminal Court o sa batas na international. Wala eh. Mga kababayan ko eh. Mga kapatid, wala eh. Baliwala sa inyo eh. 'Di ba? Kita nyo, yung mga taong ganito, walang kinatatakutan. Bakit? Kasi bakit mga kababayan ko ha? Totoo itong sinasabi natin. Bakit walang kinatatakutan yan? Dahil po mga kababayan ko, malaya silang gawin at abusuhin ng karapatang pantao. At, excuse me, kagaya nitong mapapanood ninyo.
Ng dati, may babala si Duterte laban sa mga sangkot sa iligal na droga at sindikato.
Ayan, mga kababayan ko, di naman natin pinagtatanggol yung mga sindikato na yan. Bagkus gusto natin supilin yan. Pero, sa talambuhay, mga kababayan ko, peke yung ganyang estilo ni Digong. Totoo, peke, mga kababayan ko. Hindi ako naniniwala sa sinasabi niyang ganyan, mga kababayan ko. Handa silang kumitil ng buhay ng ibang tao, mapagtakpan lamang ang sarili nila. Mga kapatid, tignan nyo.
At kung tatakbo ako ng mayor, same.
Oh.
At this early, sabihin ko na, lumayo na kayo. Layo ka.
Oh, tingnan nyo. Uh, early campaign, yung pa lamang tatakbo daw siya, babala niya sa mga gumagawa daw ng hindi maganda, lumayo na kayo. Lumayo na daw kayo ha, mga kababayan ko, no? Lumayo na daw kayo. Well, panoorin nyo.
Kung ako ang mamayor, mamamatay talaga kayo. Do not expect na pag mag-enkwentro tayo, bubuhayin kita.
Ayan, mga kababayan ko. Yan na naman yung mga banta niyang mga pinakamatatamis sa mga D D S. Alam niyo, pag naririnig ng mga D D S to, real talk lang ha, pag naririnig ng mga D D S to na si Duterte kikitil ng buhay, mga kababayan ko, tuwan-tuwa po yung mga D D S na yan. Nagpapalakpakan yan. Oh, Duterte, napakagaling mo naman talaga. Diba, diba? Tama? Mga kababayan ko, pag naririnig nyo si Duterte na nagsasalita ng ganon, mga kababayan ko, ang tapang-tapang naman ni Digong. Mga kababayan ko, ang tapang-tapang naman niya. Mga kapatid, ang tapang-tapang naman niya. Sobrang tapang nitong tao na to. Talagang bibigay ang kanyang bumo, buong ano, buong lakas para ibigay, para maglingkod sa taong bayan. Pero ang tanong ko dito mga kababayan ko, no? Si Duterte galit sa droga. Tama? Tama ako mga kababayan ko. Si Duterte galit sa droga. Tama ako mga kababayan. Kasi si Duterte ayaw niya ng droga. Si Duterte yan eh. Yan, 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 yan ang sinasabi ni Digong. Tama ako? Correct me if I'm wrong mga kababayan ko. Please comment down below mga kababayan ko. Sige po, comment. Si Duterte galit sa droga, sabi niya. Tama? Mga kababayan? Oh. Kung galit sa droga si Duterte, mga kababayan ko, bakit hindi niya pinatodas si Michael Yang?
O, sagot dito ng mga D D S, syempre, eh, Duterte ganyan-ganyan, eh, bagay ka ng ganyan, ganito, no? Patayin yung mga kriminal. O, tamo, tuwan-tuwa sila na mag, ano, mag, mag, magrarant ng ganyan. Di ba? Akala ko ba si Duterte nyo galit sa droga? Eh kung galit sa droga si Duterte, eh ba't hindi niya pinatumba si Michael Yang? Di ba? Oh, mga kababayan ko, tama ba ako? Si Michael Yang, mga kababayan ko, sa sarili niyang warehouse, nahuli yung tinago sa magnetic cliff na toneto niladang ipinagbabawal na gamot. Eh ba't hindi pinatumba ni Duterte si Michael Yang? Oh. Oh, oh, kita niyo yung mga basher natin nagko-comment na, magkano bayad sa'yo? <laughs> Oh, di ba tama ako? Galit na galit si Duterte sa mga, sa mga, ano mga kababayan ko? Galit na galit si Duterte doon sa mga tao na ayaw sa kan, na sabi nagbabawal na gamot. Yung mga ordinaryong Pilipino naman na hindi nakakakilala dito kay Duterte, pinapalakpakan siya. Sobrang galing nitong tao na to. Galit sa ipinagbabawal na gamot si Duterte. Yan ang pinapakilala niya sa inyo. Yan ang pakilala niya. At yan ang imahe niya sa inyo. Pero nagtaka ba kayo mga kababayan ko, yung business partner niya, mga kapatid, na nahulihan sa warehouse mismo ng business partner niya na si Michael Yang, mga kababayan ko, na business partner niya si Michael Yang, na sariling warehouse at pangalan mismo na may-ari si Michael Yang, mga kapatid, ay nahuli yung forklift na meron toneto niladang ipinagbabawal na gamot. Di ba? Sa halip na todasin sana ni Duterte kagaya ng inuutos niya sa mga pulis, eh mga kababayan ko, mas matindi. Talo pa ang binaby. Bakit mga kababayan ko? Imbis na ipun, imbis na ipahuli, ginawa pang economic advisor. Tama? Oh, tama ako dun. Mga kababayan ko, tama ako dun. Oh, bakit? Totoo yan eh. Imbis na ipahuli, ginawang economic advisor. Ang galing. Di ba? Ang sakit. Ginawang economic advisor of friendship. Oh. Ang totoo nito mga kababayan ko, in the reality, sa anim na taon na pag, sa, sa anim na taon na pamumuno ni Duterte dito sa bansang Pilipinas, napag-aralan ko yung ginagawa niya. Alam niyo kung bakit? Mahilig lang si Duterte gumawa ng ganyan. Una, bunganga, pero hindi pa ginagawa. Mga kapatid, alam niyo ba yon? Plano niya palang ginagawa, gagawin pa lang niya, ibo-broadcast niya na sa taong bayan. At yung taong bayan ay aasa. Suddenly, mga kababayan ko, pag hindi natuloy, makakalimutan na ng tao yung proyekto, ang alam ng mga taong bayan, nagawa na. Disinformation ang tawag po dun, mga kababayan. No? Mga kapatid, Ngayon, mga kababayan ko, magnetic lifter. Ako, ayan ah. Magnetic lifter pala. Imagine niyo, di ba? Imbis na ipa, eh, ang iano ni Duterte, hindi, economic advisor, friendship eh. Alam nyo, props lang ni Duterte, magsipaglayas kayo, huwag kayo dito sa Davao. Oh, mga kababayan ko, diba, sabi ni Duterte, lumayas kayo kasi pag ako binoto nyo, it's gonna be very bloody. <laughs> Oh, pag ako naging mayor, papatsunin ko kayo. O, di ba? Ganyan, ganyan, ang ganyan ang galawan ng tatay nyo. Di ba? Mga kababayan ko, ganyan ang galawan. So, shoutout kay Stephen. Thank you po for your, ano, thank you for your rose. <laughs> Oh, ganyan ang galawan ng mga ngagbi, mga kababayan ko. Tama? Oh, kasi sabi ko nga sa inyo, mga kababayan ko, wala naman talagang pagbabago sa panahon ni Duterte. Ang ginawa niya, sinugpo niya ang droga. Totoo yun, sinugpo niya yung mga kalaban nila. Diba? Pero anak ka ng teteng, lantaran na eh. Sabi, sabi ko nga sa inyo mga kababayan ko eh. Sabi ko nga po sa inyo, ang Pilipino at ang mga, mga D D S, tandaan nyo to, mark my words mga kababayan ko, kahit makita nyo ako, no? Strategy, strategy lang yan ni Digong, talagang bulok na yung ganyang galaw, mga kababayan ko. Itong si Dutz, mga kababayan ko, trapolitiko yan. Hindi ko nakikitaan ng progreso yan. Bakit? Ba't kano ko nasasabi? Reality. Diba mga kababayan ko? Tingnan nyo mabuti. Ito ha, mga D D S, huwag kayong sasamahan loob sa akin ha. Kayong mga D D S, ito kayo. Totoo to mga kababayan ko. Totoo to sasabihin ko sa inyo. Yang mga D D S na yan, totoo to. Sa Pilipinas, ngayon mo lang makikita yung mga bulag. Sa Pilipinas, marami pong mga bulag eh. Oo, there is a twenty-one percentage percent ng Pilipino mga bulag. Mga kababayan ko, naniniwala po ba kayo sa akin na twenty-one percent po ang bulag sa Pilipinas? Mga kababayan? Ito, totoo to ha. twenty-one percent po ang bulag sa Pilipinas, mga kababayan ko. Sapagkat, mga kapatid, sa mga nanonood po ngayon, ha, nanonood po ngayon, no? Yung twenty-one percent na yan, yan po yung mga taga-suporta ni Duterte na, na kung tawagin po ay D D S. O kaya D D S.
Sila po yung mga D D Is. No? O tama po kayo ng inyong naririnig. Sila po yung mga D D Is. Ha? Yan, yan yung mga bulag, mga kababayan ko, na sinasabi ko po sa inyo. Pero huwag kayo mag-alala, mga kababayan ko, yan po, hybrid po yung mga D D Is na yan. Sila po yung mga D D Is na bulag na nakakakita. O, biyahe ni Koy, paano naman nangyari yun? Eh, bulag nga, paano, man, paano naman nakakita? Ang ibig ko pong sabihin doon, mga kababayan ko, kapag si Duterte may ginawang mali, nagbubulag-bulagan po yung mga yan, mga kababayan. Tama? Nagbubulag-bulagan yung mga yan, mga kapatid. Pag may ginawang mali si Duterte, nagbubulag-bulagan yung mga yan. Pero pag may ginawang tama si Duterte, mga kababayan ko, meron niyang pinatumba at tama para sa kanila, aba, pinupuri pa ng mga yan. Ganun po katindi ang sakit sa Pilipinas, mga kababayan ko. There is a twenty-one percent population ng Pilipino, mga kababayan ko, na bulag na nakakakita. At yun po ang tinatawag natin at naglipa na po sila sa social media na madalas pong tawagin na mga D D Is. Ho, bakit hindi ba totoo? Oh, merong issue sa Pharmally. May mali doon. Sangkot pa rin yung best friend niyang Siyang. Ano? Patay mali siya kayo. Hindi, tama si Duterte. May ginagawa, ginagawa si Duterte. Dahil patriotiko kayo dun sa tao, mga kababayan ko, yun ang paniniwalaan nyo. Duterte legacy, sabi nyo nga, mga kababayan ko. O, di ba? O, nasangkot pa, seven point two trillion pesos umutang. Sino nagbabayad? Tayo, taong bayan. Mga kababayan ko, ikaw, ako, tayong lahat ang nagbabayad ng utang na inutang niya. Mga kababayan ko, ano nangyari sa atin? Bulag-bulagan pa rin kayo, kahit hirap na hirap na kayo. Mga kababayan ko. Tama? Hirap, wala, wala kayong magawa eh. Umutang yan, wala tayong magawa doon. Utang na yan, babayaran natin yan. Kung twenty twenty-five, tutubo na ulit yun. Sino magbabayad? Tayo, tayong mga Pilipino. Taong bayan ang magbabayad. Mga kababayan ko. Diba? Mga kapatid. Oh, ano pa mga kababayan ko? Oh, meron pa. Napakaraming E J K victims. The P N P said oh, more than twenty thousand victims. Ordinaryong Pilipino, kinitilan ng buhay because hindi naman sila yung gumagawa ng ipinagbabawal na gamot because they are the victim na sila ang bumili ng ipinagbabawal na gamot ay binibenta sa merkado na hindi na, na hindi naman dapat, mga kababayan ko, wait, wait, na hindi naman dapat na nakakakalat doon.
Ang iniisa-isa ni Duterte, yung mga taong gumagamit, samantalang hindi naman yun na nagpo-produce ng ipinagbabawal na gamot. Ang taong bayan, pag may kinitil, nagbubulag-bulagan kayo. Imbis na, imbis na tuligsain, imbis na tanungin, imbis na ano, hindi. Mga kababayan ko, pinapalakpakan pa ninyo. That is the Duterte crab mentality. Duterte ideology. Ang pagkitil para sa kanila ay isang tagumpay sa batas kanang sa batas ng Pilipinas at kahit sa batas ng Biblia. Kung kayo man ay meron Diyos, kung kayo ay naniniwala kay Quiboloy, ang pagpaslang ng buhay ay hindi po karapat dapat. Yan po ay isang kasalanan. Lalong-lalo na sa mata ng Diyos at sa batas ng Biblia. According to the Ten Commandments, thou shalt not kill! But Duterte kill the innocent and victim Pilipino. Yan ba yung pinagmamalaki niyong Duterte legacy? Nakakahiya kayo.